Hi guys, dahil birthday ko ngayon, nag ano tayo? Mag uh, unbox tayo ng ano, ng aking regalo. Ha? Tapos una muna yung mga bulaklak ko, di ba? Color blue. Tapos dito, maraming salamat. Eee, ganyan. Tapos, ay, ito na-unbox ko na to eh. Thank you dito. Ayan, may love letter pa. O, diba? Thank you. Dito. Tapos, dito din. Thank you dito. Ay, tapos dito. Thank you, classmate. Thank you. M G Jane. Jane, tama. M G Jane, thank you. Ah. Tapos, ito, kay Madam First Lady. Madam First Lady ata to. Ay, thank you. Uy. Oh, Calvin Klein. Sosyalan. Color blue. Wow. Thank you so much. Bango. Tapos, mayroon dito kay Mami Christy. Ay, Mami Christy to eh. Uy. Wow. <laughs> Thank you. Tapos, may ganito pa. Ayan. Partner sila. May dito. Kanino to galing yung color green? Uy, uy. Sakit. Ang ulo ko. Para akong celebrity. Ang dami kong ano. Ang dami kong regalo. Oh my God. Sobra niyo naman ako mahal-mahal. I love you. Ah? Uy. Color green. Kanino kaya to? Baka may ganito. Or, wow. Denim Electro. <laughs> Color blue din siya. Hello, may bulsa siya. Small. Thank you. Ay, puro blue ah. Ah, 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 ah. Tapos, may ito. Uy, sino nagbigay? Kay Manman to? No. Kay Manman siguro to. Uy, wala pa nga eh. Parang gold to. <laughs> Gold. Uy, love, love! Ay! Thank you!
Woo! Sobra mo naman akong ano, sobra niyo naman akong mahal na mahal. Ano binigay sa akin, oh. Nakakahiya naman sa inyo. Salamat, ah. Tapos ito. Hindi ko natandaan. Ay, ito kay ano, Ate Lourdes. Thank you dito. Mga paswerte ito eh. Baka swertehon ako nito simula kanina hanggang sa susunod. Thank you. Wow, ang dami. Eh, tapos, ito, thank you dito. Kay Nang Sharon ata to. Kay Nang Sharon, thank you. Thank you po. Wow, may white na ako na ano. Tapos, may isa pa. Ito. Maraming salamat. <laughs> Thank you very much. Thank you. Masyado naman akong blessed sa inyo. Yung bulaklak na isa kay Gingging. Tapos yung isa kay Lablab. Ito. Lablab. Ito kay Gingging. Marami ako ano. Ito. Red packet. Yung nagbigay. Uy. Sino ganin nagbigay sa akin? Ito pa. Uy, hindi ko na, hindi ko na naalala. Ay. Si Ate Kelly. Pero ano siya eh, one, two, three, four, five, six, seven. seven. Si Love Love. Si One One, no? Si Art ata. Tapos, si Jo. Jo, thank you. May pera ka na. <laughs> Ila- ilagay ko ba yun sa red packet? <laughs> Ay, thank you, thank you sa mga nagbigay nito. Ay, madami na akong pera. Alam na alam nyo siguro na naghihirap ako, no?
Ay, ay, thank you. Ang dami ko regalo talaga. First time in my life, oh. Para akong ang ano nito, ah. Celebrity. Ang dami ko ng pamporma. <laughs> Porma lang pala ako ng pera. Thank you sa lahat. I can't thank you enough. Ah. Sa pagmamahal ninyo. Sapat na. Extra na yung mga ganito. Thank you. Maraming salamat po. Sana pagpalain kayo ng Panginoong Diyos. Marami pa kayong matatanggap na blessings. At sa gumanda ang buhay natin. No? Kaya sa uulitin ulit. Ay, sa uulitin, hindi. <laughs> Thank you, thank you. Sa lahat. Saka pumu- yung lahat-lahat ng mga pumunta. Thank you. Tsaka nabigay ng mga pagkain, nagdala ng mga pagkain. Tsaka kay Love Love Special Mention. Thank you. Thank you so much. Bye, mahal ko kayo. Ay, basahin pa pala muna natin yung ano, yung love letter dito na nag-iisang love letter. Salamat sa nagpadala nito ah. Hi Tol, happy birthday. Pasensya ka na sa gift namin ni Jen. Ito lang, ay, ano ba naman yan? Kahit walang gift. Pero may libre namang hanger. Totoo, may hanger na libre. <laughs> Enjoy your day. Masaya ka ba? Ah, na-surprise ka ba? Oo, na-surprise naman ako. Thank you so much sa inyo, Tol. Maraming maraming salamat talaga sa inyo. Ma- masaya tayo. Tayong lahat masaya tayo. Thank you. Ah.